So ayun guys, magandang araw. Dito kami guys sa Calumbuyan, Calatagan, Batangas. So ayan, kasama ko pala yung siyempre si Alwin. Yan, kasama ko si Alwin. Yan, tapos siyempre si Ace, yan. Siyempre yung tatay ko, yan, pamangkin ko. So yan si Tisoy. So yan guys, siguro hintayin lang namin bukas na mag low tide. Dumating kami rito mga hapon na guys, kaya ayun, ito na, high tide ngayon. So ayan, yung dagat ngayon, high tide. Siguro bukas ng umaga hintayin namin mag low tide para makapag kami, mag fishing. So ayan guys, ito ang gagamitin ko bukas. Ito yung yung handline casting fishing. Kaya itong gagamitin ko. So itong bagong sa aking vlog. So ayun guys, update ko na lang kayo pagka siguro bukas pa siguro umpisahan ko yung aking vlog dito sa handline casting fishing dito sa Calumbuyan, Calatagan, Batangas. So ayun guys, update ko na lang kayo bukas pagka low tide na. So ayun guys, umaga na. At ito na hinihintay ko guys, kasi kagabi dito kami nagpalipas ng gabi sa dito sa tabi ng dito dagat sa Calumbuyan. So ayan, umpisahan ko na yung aking magpi-fishing dito sa handline casting. So ayan guys, abangan nyo lang, papunta na doon. Dito ko na umpisahan yung aking fishing sa handline casting. So ayan guys, ayan, papunta na ako doon sa sa aking pangangawil. So titingnan natin mamaya kung mayroon tayong makakuha. Yun. Kasama ko pala yung aking tatay. Yun, nandun, nauna na. So, papunta na tayo doon. Talagang kalbong-kalbo na yung dito. Dagat dito, dito sa sa Calumbuyan, Batangas. Calumbuyan, Calatagan, Batangas pala. So ayan guys, yan, papunta na ako doon. Malakas talaga hangin dito. Yan. Saan tayo? Hanap tayo ng patungan. Yan dito. Talaga malakas ang alon. Dito tayo dito. Dito tayo sa kantuhan. Patong tayo rito. Yun. Dito tayo. Yan, lagyan na natin pain yung kawil natin.
Yan, umang lang ang pain ko guys. Yan, tatry natin kung may mahuhuli tayo. Yan, ayusin lang natin para hindi mabulbul yung ating linya, ating line. Ayan, malakas talaga hangin. Kaya hagis tayo. Yeah! <clears throat> Yan, hintay-hintayin na natin para kumagat yung isda. Laylaan natin kunti para maramdam natin yung isda kung meron. Napakalakas yung ano, alon. Nahihirapan tayo mag-casting. Talagang pasalubong ng ano, hangin. Malakas ng hangin. Lakas ng alon guys, oh. Alon. Kaya mahihirapan tayo mag-ano dito, mag-casting. So ayan, hagis tayo ng hagis. Try lang ng try. Ayan. Talaga namang napakalaking ano. Ayan, maghintay-hintay na tayo para kung mayroon tayong mahuhuli. Talagang wala talaga siguro guys. Guys. Ayan, wala talaga malakas ang alon. Wala na oh. Lalaki guys oh. Laki ng alon oh. Oh. Kuha dito. Ay, wala. Talaga guys. Napakalaking alon. Try lang tayo. Hagis lang tayo ng hagis. Hali.
Gulgul pa yung ano, line natin. Talagang mahirapan tayo kasi napakalakas yung ano, hangin. Ayan. Tingnan natin. Baka sakaling mayroon tayong makukuha. Mahirapan tayo. Talaga, oh. Napakalakas talaga ng alon. Yan, okay. Nakuha na tayo guys. Ayan, pison, pison, pison. Ayan, oh. Ayan, oh, guys, oh. Laki, pison. Ayan. Naka ano tayo guys. Okay, naka 1-0 tayo. Ayan, tutugin na natin. Ayan, tanggalin ko muna yung tugan. Ito guys, oh, ayan, may nakuha na ako. Ayan. Tugin muna natin. Ayan, mayroon na akong one spot snapper. 1-0. Uy, talagang lunok na lunok ah. Mahaba talaga itong ano, oh. Sa bunganga na guys. Ayan, nahirapan ako rito. Kaya, kunin na natin ito na talagang yung bunganga niya, oh. Lunok na lunok. Ayan, ang lagi. Ayun guys, oh. Yan, mayroon na tayo 1-0. Yan, one spot snapper. Ayan, mayroon na tayong isa. Tigisin natin tuga natin. Ayan. Ayan, ay, teka lang, natatakpan yung camera ko. Ayan. Ito na guys. So, mayroon na akong isang ano. Isang isda, ayan, oh. Ayan, baka may makuha pa tayo.
Ayan, naka 1-0 na tayo. Okay, hagis lang tayo ng hagis. Okay, ayan, hagis tayo. So, ayan. Okay guys. Na 1-0. Ayan. Fishing natin, napakalakas talaga ng hangin. Ayan, talagang nalulutang yung ano natin. Ayan, try lang natin na try. Fishing natin yung ano. Fishing natin. Ayan, ayos yan. Okay, kaka 1-0. Talaga naman malaking alon. Okay, fishing. Hagis. Ay, naku, napakalakas ng ano.
Nako, ang lakas na ano. Alon guys. Alon, alon. So ayan guys, update pala sa kuha ko guys, kasi kanina nalubat ako dun sa ano, sa tabi ng ano, ng dagat kasi malakas ang ano, alon. Kaya update ko na lang yung kuha ko, yung bali tatlong piraso. Ito yung ano, yung dalawang one spot snapper at saka isang emperor fish. Pero sakto na lang din sa size guys. So ayan guys, yun na, hanggang dito na lang yung aking vlog sa ano, sa handline casting o fishing dito sa Calumbuyan, Calatagan, Batangas. So ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo at hanggang dito na lang. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe dito sa Kabalan Vlog at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking sunod na vlog. So ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo at God bless.